Ito na ah.
Oo.
Nawawala na yung malas, Jay. Ayan na, ayan na, ayan na. Konti na, nawawala na yung malas.
Nawawala na.
Oo, nawawala na, nawawala na yung malas. Ayan, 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 ayan.
Gusto ko yan.
Ayan, nawawala na. Oo, seryoso, nagpe-fade na yung malas. Feeling ko sinaswerte na rin ako. Oh!
Nawawala.
Nawawala na yung malas. Wala na talaga. Oh! Pinanganak ka palang malas ka na.
Hindi naman.
Ay, hindi, Jay, totoo. Ano yun, Jay, Jay?
Huwag kang isip ng
Ano yan?
Ano to eh?
Ano?
Tulong na ako.
<laughs> Bakit?
Hindi kasi direct ano eh.
Ano yun?
Ano?
Ano ko na siya, damang-dama ko na eh.
Alin, alin?
Malas talaga ako direct.
Hindi mo lang nalaman? Alam mo,
Naparealize ko kasi sa kanya last time na talagang may katabi, ano siya, malas.
May dala-dala kang malas.
Oo.
Ako sa'yo,
Tapos nakakahawa.
Bagay sa kanya, sabuyan ng asin yan.
Oo, totoo yun.
Te, ba't naman asin?
Bakit?
Ginawa mo aswang.
Bili ka. Hindi, malay mo eh. Ter, bili ang tubig doon, Ter.
Matigyaw.
Ay, hindi, ikaw na lang. Bili ka asin doon.
Hindi, hindi, hindi sana.
Hindi naman ako laman lupa.
Di ba? <laughs>
Yan nga eh.
Hindi, kailangan namin sabuyan ng asin. Kaya lang, hindi pwede dito sa ano. Bili kang asin, sasabuyan ka namin, mawawala yung malas talaga sa'yo.
Ay, may tindahan doon sa kabila.
Kasi parang may kadikit kang malas lagi, tapos nahahawa kami.
Pansin ko rin. Pansin ko din.
Oo, totoo, pansin ko rin.
Parang malas na ako.
Totoo, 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 Jay.
Kasi kanina yung video ko, kung ano-ano nangyari, nagkanda leche-leche yung video ko.
Ikaw lang nagkakagan lagi, nakakansel ka ng event, no?
Ayun, no, tindahan.
Nakakansel ka ng promotion lagi.
Tindahan doon, bili ka asin.
Ganyan. Tapos sa lahat, ikaw lang walang market, no? Sa ating grupo.
Kaya nga napansin ko na.
Oo nga, kaya nga bili ka asin.
Kaya hingi ako tulong sa...
Ter, bili ka asin doon. Sabuyan natin si, ano, si JJ.
Di nga.
Oo nga, pero hindi pwede dito kasi baka maiwan sa amin yung malas sa sasakyan.
Baba ka mamaya.
Oo, mamaya bababa tayo.
Hanap tayong lugar na ano, masalimuot.
Sako, te?
Oo, bili, bili, bili.
Sako?
<laughs> Bili ka na, bili ka ng asin. Sige na.
Ay, tindahan sa kabila. Oh.
Asin? Na, yan na. <laughs> Okay na, sa asin. Asin, asin.
Hindi na kita tubig.
Asan nga asin? Tara.
Te, sigurado yan?
Oo nga, sino? <laughs> Oo nga, hindi nga, totoo.
Baka mo lang ako eh.
Hindi. <laughs> Hindi, mawawala yung malas mo, promise. Diba? Tingnan mo. Tingnan mo, mamaya wala na yung malas, mamakit ka na dito. Sige na! <laughs> Makit ka na dito. Sasabayan kita mamaya na asin sa, doon, oh. May malayo-layo dito. Pag dito, baka mamaya dito ako pa mag-iwan ng malas eh. Ready ka na, Jay?
Te, seryoso ba?
Oo. Ayaw mo. Pasok na ako.
Hindi na. Oh, game na. Matanggal lang. Gagawin ko lahat.
Gag, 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 gag.
Oo nga.
Ah, sige, game.
Ramdam ko na eh.
Ito na, ito na ah.
Oo nga.
Ge, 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 ge. Ayan, nawawala na yung malas, Jay. Ayan na, ayan na, ayan na.
Nawawala.
Konti na, nawawala na yung malas.
Nawawala na.
Oo, nawawala na, nawawala na yung malas. Ayan, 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 ayan.
Gusto ko yan.
Ayan, nawawala na. Oo, seryoso, nagpe-fade na yung malas.
Ramdam ko.
Ayan, wala na yung malas. Wala na, wala na, wala na. Oo, wala na.
Ito, te, ramdam ko.
Wala, totoo, seryoso. Nararamdam ko rin.
Parang sa ulo ko.
Kitang-kita ko.
Dito na, oh, dito.
Ayan, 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 ayan.
Ayun oh.
Ay, sabi sa'yo, nawawala yung malas, di ba? Ang galing! Ang galing, ang galing. Feeling ko sumiswerte na.
Ala.
Feeling ko siniswerte ka na. Feeling ko siniswerte na rin ako.
Nawawala Nawawala.
Oh! Nawawala na yung malas! Wala na talaga! Oh! Kahit ako parang nararamdaman ko Swerte ko, wala na yung malas.
Buti na lang nawawala yung malas.
Nag-fade yung malas, Jay. Oo, nag-fade.
Yung, nakikita mo?
Nag-fly away na. Oo, promise. Oo, nakita ko yung malas na wala. Oo, yung aura ng malas. As in, pati yung presence.
Ah, yung aura. Hindi, ramdam ko, yan, oh.
Oo. Oo,
Ramdam na ramdam ko na.
<laughs> Ako din, oo.
Thank you, te, ah. Buti na lang, tanggal yung malas.
Ako pa. Wala problema.
Ganda niya.